So magandang umaga mga kasanindan, mga kalapatids. Ito nga yung mga pairing natin na inaantay natin yung mga itlog na mapisa para nga malagyan na natin ng singsing ng ating mga pang summer race next year. At this time nga yung mga susuksukan natin ng mga Y B ring na super set ng W P F C para sa summer ay bago na muna ang pairing. Maglalagay na nga rin pala ako ng off color para naman may kiliti ang karera natin. Kaya ito, paiilawan na nga natin tong mga itlog na to para malaman natin kung may similya mga kasaninda. Tara, let's go! Ito nga pala yung paraan para malalaman natin kung meron na nga bang similya yung itlog ng mga kalapati natin mga kasanindan. Ayan oh, ayan, ayan, thank you. Meron na, meron na, meron na. Ayun, may mga ugat-ugat mga kasanindan. Ayan oh, nakaka-excite, di ba? So ayan, i-check pa natin yung isa mga kasanindan. O, ayan, na double check natin mga kasanindan. Ayan, nakita nyo may ugat-ugat. So positive yan mga kasanindan. Kaya kailangan na lang talagang alagaan parent na mga future natin na magiging inakay mga kasanindan. So ito pa nga yung isa mga kasanindan, positive din. Pangalawang itlog mga kasanindan, very good. Kaya tara mga kasanindan, kunin naman natin yung sa off color natin. Subukan natin kung positive ba yon o negative. Ginagawa ko nga pala itong pailaw ng mga itlog natin pagka one week na yung itlog para malaman natin kung may mga ugat-ugat na at para malaman natin kung may buhay yung itlog mga kasanindan o pamprito na lang siya. So ayan yung mga off color natin mga kasanindan. Gusto ko lang sana magkaroon ng off color para maganda-ganda naman yung timpla ng karera natin mga kasanindan. So tara, kunin na natin to. Baka kunin pa ng mga daga. Hala, let's go! Ayan mga kasanindan, sana nga meron din to. Magaganda pa naman to mga kasanindan. Ang mga anak nga pala niyan, yung mga nakikita nyo sa post ko, yung black grizzle, no? Yung mga, yung black grizzle natin. Ay sorry, tiger grizzle pala tawag nila doon. Black tiger grizzle ba yun? Aywan ko ba sa kanila. So ayan na nga, check natin to kung merong similya mga kasanindan. Oh, pia! Mukhang malungkot. Op. Oo nga mga kasanindan, mukhang malungkot. Ayan nga, one week na pero wala pang ugat. So ito ay negative mga kasanindan. O, pamprito yan. Ilalagay na yan sa salangan. Hindi, joke lang. Hindi tayo kumakain ng itlog. Hindi rin tayo kumakain ng kalapate. Hindi tayo kumakain ng mga galing sa kanila mga kasanindan dahil alaga natin sa sila. Hindi rin tayo nagkakal dahil naniniwala nga ako sa karma mga kasanindan. Iba't ibang sistema naman yan. Pero ako, hindi ko talaga kaya yun mga kasanindan. Hindi ko kayang kainin, hindi ko kaya magkal. Kasi may buhay yan mga kasanindan eh. Nabuhay sila para bilang pet, hindi sila bilang pagkain mga kasanindan. So yan, pakita ko lang din sa inyo ito. Hinahantay ko rin to. Bagong pairing din to mga kasanindan. Magaganda rin to. Mga panduluhan din to. Na sana nga, eh mapadulo nga natin bilang owner mga kasanindan. Baka sa kanila lang kasi yun eh. Tayo, baka ewan ko, no? Sana galingan na lang natin. So yun lang mga kasanindan. Hanggang sa muli. Bye-bye! So tatapon na natin yan mga kasanindan. Bye!